Oh, good morning. Dito tayo ngayon sa park ng Victoria. Kasi wala pa akong pasok kaya pasyal-pasyal muna, mag-ikot muna dito, malapit lang naman sa bahay namin. So ito yung mga dito naglalaro yung mga bata. 4 days na kasi ako walang pasok kaya ikot-ikot muna kasi nakaka-boring na rin sa bahay. Saka ito pala, may sasagutin ko na yung nagtanong sa akin na nag-message sa akin doon sa kahit sa Facebook ko na paano nga ba ako nakarating dito sa Canada. So ito ang dahilan niya bakit paano ako nakapunta rito sa Canada. Ako kasi may boss ako dati sa amin kasi Aklan ako eh. Trabaho ko sa Qatar noon, tinawagan niya ako kung willing ba ako mapumunta ng Canada kasi yung tita niya may agency. Yun ang dahilan kung bakit napunta ako rito. Ay sagot ko sa kanya, sige ka ako, punta ako ng Canada, paano ba ako, anong proseso? Ngayon, binigay niya yung email address ng tita niya at saka Facebook. Doon kami nag-usap, through email na lang kami. Ay, hindi ko rin akalain. Siyempre, ako naman, eh, dinadawn ko talaga yung sarili ko. Ganun nga na wala naman ako ang tinapusan. Paano ako makaalis, boss? Sabi ko sa kanya. Yung naman, tinulungan talaga nila ako, hindi ako pinabayaan. Hindi ako kasi nag-apply eh. Kung sa tinawagan lang nila ako. Yun lang naging point ko doon na nakapunta ako rito at saka naging totoo ako sa lahat kasi mamaya eh hanapan ako kung ano-ano at wala akong maipakita. Wala, siyempre matagal rin ang pag-aantay ko. Sa inabot rin ako isang taon pag-aantay, di ko akalain makarating ako dito eh. Yun talaga ang totoo noon, hindi ako nag-apply na kusang nag-apply kasi wala namang alam. Ang alam ko lang Middle East lang talaga puntahan, kaya boss ko ang nagkuwan sa akin eh. Nag-refer dito. Sabi niya kung gusto ko raw pumunta eh. Siyempre, sino mo naman hindi gusto pumunta rito? Eh sabi nila magandang lugar. Yun. Sa awa ng Diyos, nakarating naman ako dito. Yun nga lang, hindi talaga madalian. Matagal-tagal rin pag-antay nyo. Baka sabihin mo, mama, sa nagtanong sa akin na madali. Tiyagaan lang kasi ako isang taon, mahigit isang taon ako nag-antay sa Qatar. Mahaba pa kasi yung proseso nila eh, marami silang pinapalakad sa'yo.
Ay ako nga kahit walang experience sa mga gano'n, eh, siyempre patahi ako humingi sa mga kakilala, yung marunong. Ganoon ang naging proseso ko. Hindi ko pansarili kasi tinulungan talaga ako ng boss ko rin makarating dito. Yun din ang bagay na wala kang record sa kumpanyang pinanggalingan mo o inalisan. Kasi bago ako nag-Saudi, nagpaalam ako ng maayos sa kanila. Pag-uwi ko ng Saudi, nagtambay ako ng Pinas, balik uli ako sa kanila. Pagpunta ko ng Qatar, balik uli ako sa paalam ko sa kanila maayos. Hanggang ito na ang point na kinausap na nila ako kung gusto ko pumunta rito. Maganda naman kasi nakarating naman talaga ako dito. Pero sa totoo lang, eh, mahirap din, mahirap ang pag-antay. Yun ang isang dahilan na di ako nakauwi. Alam niyo kung bakit? Ilang taon ako rin nakauwi sa Qatar. Di ako umuwi ng Pinas kasi sabi sa akin, napakahirap umalis pag nanggaling sa Pinas. Kaya ginawa nilang paraan na wag na raw ako umuwi. Doon ako manggaling sa Qatar na papunta rito. Naranasan ko sa Qatar ng ilang buwan na walang trabaho. Kasi inantay ko na gawa ng na-medical na ako noon. Pa-uwi na sana ako. Sabi niya, pag na-medical ka, saglit na lang yan. Linggo lang antayin mo. Eh, totoo naman talaga na isang linggo sa medical, isang linggo sa visa, yun na, naglabas na visa mo, flight niya na kahit anong oras na gusto mo punta rito. Saka siyempre, pasalamat talaga ako sa boss ko. Hanggat mula na hindi ako nakaalis kasi hindi nila ako pinabayaan, laging kinukontak nila ako eh. Nangyari nga noon, wala akong pambili ng ticket. Siya pa rin ang nagpahiram sa akin eh. Hindi nila ako pinabayaan talaga hanggat di ako nakaalis. Kahit dito nga eh. Andito pa rin nakasuporta sila sa akin. Iba rin yung wala kang record sa kumpanya, malaking bagay. Di mo akalain makakatulong sa'yo yun. Kaya sa kapwa ko trabahante o installer, huwag gumawa ng masama sa company. Malay natin, balang araw makatulong rin sa'yo sila. Gano'n naman eh. Ay ako kasi nung sa company namin ako sa Kalibo, wala naman ako nang record doon sa kanila, mabait ako.
Saka laging may kontak kami kahit nung sa Qatar na ako, Saudi. Nakakausap ko talaga yung boss ko na yon. Yun lang naman ang kuwan ko, wala akong kuwan, pinaghirapan na kuwan, kundi ang pag-ayos lang ng papel. Kasi sa pag-a-apply, hindi nga ako nag-apply yung sabi ko sa inyo. Siyempre, marami nagtatanong din sa akin kung paano ako nakarating dito. Hindi lang ibang tao, may mga taga-amin din na di rin akalain. Dito nga napag-isip na wala sa diploma pala. Kahit dito sa medyo mahirap na lugar, di ko akalain na wala akong diploma eh na makarating dito. Sa tulong lang. Siyempre may tumulong sa akin eh. Saka skilled ko talaga yung trabaho ko. Yun lang ha, guys, yun lang ang sa nagtanong sa akin, hindi ako nag-apply kung anong mga basta nirefer lang ako ng boss ko sa tita niya. May agency kasi. Kung sino magtanong sa agency, paki-comment na lang, eh, bibigay ko yung address. Sa Iloilo, Manila, Bacolod, mayroon sila. Kahit dito sa Canada, mayroon sila eh. I-send ko na lang sa inyo sa personal. I-message na lang kayo sa Facebook ko. Malay natin, siyempre paswertehan ang pag-abroad talaga. Eh kagaya ko nga, di ko akalain eh, makarating dito. Ganun lang ang buhay natin dito. Malay nyo, sunod kayo din. Pero ang pa-advise ko lang, alamin muna bago pumunta rito kung may maayos yung trabaho ay pag-isipan mo muna. Lalo na kung bigay sa inyo ay minimum lang. Pag-isipan muna, gawa ng sa totoo lang mahirap din ang buhay rito. Kahit ako eh, tiyaga-tiyaga, total andito na eh. Ang pagtiyaga para sa pamilya. Saka siyempre, gaya ng dati, hindi tayo gagawa ng masama sa boss natin. Hindi tayo kuha ng record sa kumpanya. Para maging maayos ang trabaho. Ganun lang naman eh. O, kita mo kagaya sa nangyari sa akin. Akalain mong amo mong tutulong sa'yo pumunta rito, makakarating ka rito. Kung di niya ako presenta kay tita niya, wala ako ngayon dito. So, wala talaga, tiyagaan lang pa tiyaga-tiyaga sa buhay natin. Huwag masyadong magmadali. Kasi ang pag-antay, napakahirap. Maiinip ka eh. Ako nga, pamilya ko, <laughs> grabe pagtiis nila bago ako makaalis papunta rito.
Siyempre, hindi talaga madali lalo na maraming hinahanap sa'yo. Lalo na ako, eh, hindi naman ako kumpleto sa mga papel. Kung ako, pang Middle East lang kasi yung kakayahan ko, yun nasa isip ko rati. Pero sa awa ng Diyos, nandito tayo. Huwag lang mawala ng pag-asa, basta't may tiyaga ka, may pag-asa yan. Yun lang, pagdating dito, siyempre panibagong buhay ka talaga. Lalo kung hindi ka sanay sa trabahong pinanggalingan mo dyan. Eh dito simula ka sa uno kasi lahat talaga. Kahit na marunong ka, kung anong trabaho mo, magandang trabaho mo pagdating dito, hindi ka pwede mamili. Yun ang kalakaran na dito. Tiyagaan kung ano yung mayroong trabaho, yun muna, wag mo munang mamili kasi mahirap pag mamili tayo kasi wala kang trabaho rito. Yung mga kasama ko nga, engineer, seaman, pare-parehas kami ng trabaho, ganun lang naman. Siyempre panimula. Sabi ko nga sa kanila, paano ano akong yung pagbabago sa trabaho dito. Sabi naman nila, eh, yun talaga panimula talaga. Siyempre kagaya sa kasama ko isa engineer, tapos ang trabaho niya eh roofing, lahat mga plumber na nangyayari sa kanila dito, balik sa simula nga raw sabi nila. Kaya yun, tiyaga-tiyaga lang talaga. Hindi pa na natin alam kung ano talaga takbo ng trabaho natin dito. Siyempre pagsasimula, mahirap. Ganun talaga yon. Bagay, eh, 6 na buwan pala naman ako rito, kaya bahala na kung anong kahinatnan. Ay, dito ngayon eh 4 na araw wala akong pasok. Isipin mo yung lugi ko. Wala kang trabaho, wala kang sweldo, ganun dito. Tiyagaan lang tayo dito. Siyempre dito na tayo sa malayo.
Basta mabait ka at wala kang record sa kumpanya, yun lang talaga payo ko sa inyo. Saka kailangan sa lahat magtiyaga. Kasi ang paglalakad ng pabilin talaga di basta-basta. At saka mayroon pang nag-comment sa akin noon sa pag-alis ko sa kung dala ko. Sa sunod ko na video eh, sabihin ko naman sa iyo kung anong dinala ko pag galing sa Qatar papunta rito, kung anong hinanap sa akin sa airport. Ganun lang naman. Sige guys, sunod naman uli.